RMN Tutok Bagyo.
Malawakang pagbaha nararanasan na sa Pangasinan matapos manalasa ang Super Typhoon Uwan. Kasama mo live mula sa iFM Dagupan si Idol Matthew Pacheco.
RMN Live Report.
Nararanasan ngayon ang malawakang pagbaha sa lalawigan ng Pangasinan bunsod ng pananalasa ni Bagyong Uwan sa probinsya kagabi. Sa bayan ng Calasiao, muli na namang nabaha ang ilang lugar dahil sa naipong tubig ulan kagabi at kaninang madaling araw. Dagdag pa riyan, agara naman nagsagawa ng road clearing operations ang otoridad sa mga humambalang na puno, samantalang kanya-kanyang diskarte ang ilang naapektuhang kabahayan. Sa Dagupan City, nagulantang ang mga residente sa coastal areas dahil sa storm surge na naranasan. Dahil dito, naging pahirapan ng rescue operation sabay ng pagwasiwas pa ng hangin at ulan. Sa bayan ng Lingayen naman, binaha rin ng Baywalk, isang lugar sa tabi ng dagat, bunsod naman ng storm surge. Sa ngayon, wala pang ulat ng casualty sa probinsya habang sinusuri pa ang malawakang epekto ng bagyo. Ramdam pa rin ngayon ang malakas na ulan na may kasamang hangin dito sa Pangasinan, kaya't marami pa rin ang nananatili sa mga evacuation centers. Malaking bahagi pa rin ang walang kuryente sa mga oras na ito. Di pa ng komunikasyon dito sa probinsya ng Pangasinan. Kasama mo mula rito sa iFM Dagupan. Para sa Tutok Bagyo, the RMN News Special Coverage, ako si Idol Matthew Pacheco. Tatak RMN!